Maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon na makapagbigay po ng trabaho sa ating mga kababayan upang iangat po ang buhay ng bawat Pilipino. Sa ating po mga job seekers, paghusayan po natin para po makatulong sa nangangailangan.
Maraming salamat po sa inyong lahat at dahil po sa inyo nagkaroon po ng work lahat po ng mga nag-a-apply, lalo-lalo na po yung mga bagong graduate. Yan, katulad ko po, maraming salamat po sa inyo.
Papasalamat po ako sa lahat ng naging sponsor po nito dahil na-hire po ako. Sobrang saya ko po dahil po nakahanap po ako ng trabahong babagay po sa akin.
Sa pagbukas namin ng aming activity area para sa mga ganitong pagkakataon, makakatulong tayo hindi lang sa mga Maloleños. Again, congratulations in advance.
Ang importante po, sana po higher percentage po ang matanggap po. Good luck po sa inyong lahat. Tandaan niyo po, kung hindi man po kayo matanggap ngayon, bisitahin niyo lang yung page ng PESO. At tingnan din natin kung may opportunity pa na ibibigay yung DOLE. Muli po, maraming maraming salamat po.